So, maayong adlaw sa tanan, guys. Welcome to my channel. So, karon guys, naa ko'y i-share sa inyo about sa mga silingan nako na mga pangutana. Daghan kaayo, guys, na stress na ko ani ng pangutana. Mga silingan, paryente, mga friends, halos guys. Makita nako, makasugat. So, mao na ila pangutana, guys. "Hala, wala pa gihapon mo'y anak hangtod karon?" So guys, murag ma-stress na ko. Ma-stress na ko motubag, kung ako itubag. Ingo lang ko mingon wala pa may gitagaan or wala pa may nakaluyan. So, muana lang sila, guys. Murag wa sila kasabot sa ako side ba na mapungot ko usahay. So, kuan man gud guys, kaning sa amo sitwasyon is maintain mi lagyo. So, ani man gud guys, mga kubana is layo ang trabaho. So, tung gikasal mi na time guys, 7 years na mi guys. Gikasal mi 2016 dayon. Sa sugod ng 2016 to 2023. Mura ingana jud mi din among sitwasyon, lagyo mi maintain, tapos panagsara magkita kung muuli, panagsara sa mi kauban ana ra guys. So, basta ana ra ka nang dugay ba to, dugay mi magkita dayon. Mao na to siya guys. So sa mga marites na ko ng mga silingan sa tanan, diri na lang mamutanaw para maisa ba. Maisa lang nako istorya. So ang tinuod man gud is dili man sa ingon na dili na mo gusto og bata. So kung kami gud ang pabuton guys, dugay ra na mo pangandoy, dugay ra na namo giampo na matagaan ang pagbata na ba. Pero ang kaning mga silingan lagi nato diha og mga kaparyentihan ug uban pa. <laughs> Pero may pa nga kung maginikanan guys kay taas kayo ila pagsabot. So kuan man gud guys, kaning katong time na bago mi gikasal, 29, 29 pa ko ato. So murag wala ra to sa ako, wala pa ako. Kung moabot, salamat. Murag ana pa ba? Dayon gilabay ang mga pila ka tuig. So 7 years na mi guys, mag 8 years na gani hapit. So murag tigulang na po ko ba. So naka-decide ko na magpa-check up kay daghan pud ako mga friends, mga na nag kuan ba kaning nag-advise na magpa-check up, magpahilot. So kanang pahilot guys, sige na lang ako gibuhat ang pahilot kung kay mingon daw mo uli ako ba na ana. So nagpahilot po ko guys. So katong ni edad ko og 35, 34 pa 35. So murag didto ko naka-decide na magpa-check up na jud ko og OB. So way back 2022 guys. So mao to guys, pagpa-check up na ako, sad to say na naa diay ko mayuma. Pero ang ako mayuma guys is kaya sa just kuan pa siya guys, kaning gamay pa siya, 0.2. 0.2 pa to, 0.2 cm. Mas, basta nagkapin. Ilang nako ma kuan guys kay nakalimot ko og dala to alang sa balay. So karon guys, Naay gihatag, ingon man gud ang doktor nako ato guys na okay ra ni, dili ni siya maka kuan, dili ni siya maka apekto daw sa ako pagbuntis. So maburos daw ko. So mao na to guys. So murag tagan ko og chance, murag ay salamat Lord, murag basin maka kuan nami, maka buo nami og among kaugalingon na baby ana. Tapos mao to guys, kaning naay gipatumar sa ako ni Duke, naay gipatumar na folic acid man to. Tapos gi-monitor ang ako kuan kaning ako mens ba, menstruation. So mao to guys. Pagka after ato na daghan to gipatumar sa ako guys na kanang para ko mo ovulate ana ana. Ayun. Na ako office to dron guys, mao nang nag-scan ko ba, wa man ko'y lingaw. So mao nang mag chika lang ko sa inyo ginagmay. Upo ko'y kauban diri, ako lang isa. So mao na to, continue na to guys kay taas-taas pa ni na istorya ba. Dugay jud man. Dayon guys, pagka after ato murag 3 months lang ako bana, so wala nang field Japon to amo kuan. So pagka karon na tuig 2023, nagkuan na pod ko guys, nibalhin ko og OB. So nibalhin ko og OB kay murag dili ko kaayo satisfy sa ako first na OB. So di lang nako tukdon guys kung kinsa na mga OB, basta nibalhin ko og OB. Dayon murag pagka first na ko na kuan guys, lagi grabe ko kadugay daan to nagpa-check up guys, murag halos whole day ko nagpaabot didto ah. So ingana di ay ka kuan guys, ingana ka hassle, pero no choice kay gusto man jud, di ba? So mao to guys, ako dayon gi ay nagpa gikuan ko sa doktor na mag pap smear, mag ultrasound, tapos aw mao lang to, pap smear og ultrasound, trans V bali. So findings ato sa ako guys is kuan ko nagpa-check up dito mga April 23. So ang findings ato na ako'y ang ako mayuma guys is naa gihapon, dayon nadugangan. Pinaka worst kay nadugangan. So naa na pud ko'y kaning PCOS guys. Mao to ako pinaka murag nakahilak ko dito guys pagkahibalo nako na ako'y PCOS. So murag kahilak ko ba. So guys, naka dito ko nahibalo na ako'y PCOS. Dayon ingon ang doktor, gi-explainan ko sa doktor na mag kuan daw kaning para daw dali ra ang treatment. Naa daw treatment pero dili jud ingon na kuan jud siya guys, kaning basta na treatment bali para mas dali daw i-inject siya, pero pricey gamay. Pricey gamay guys. So mao to na sige nigo ko ato guys kay kani lagi gusto lagi ta magka-baby. So nigo ko ato. So nagpa-inject ko ato guys og pagkakuan na to guys, mga palitapos sa April, mga 28 siguro to. Dayon pagkahuman gipabalik ko sa nurse ay sa doktor og mga May 5. So mao to guys.
Ingon ang doktor na gitagaan ko sa doktor, guys, og kaning mga bawal na ko kaonon ana ba nga minimize lang daw. So ang ako gibuhat, guys, minimize pero wala na jud ko ni kaon. Gikuan jud nako, guys, na dili sa jud ko mukaon kay para maayo ang ako kaning PCOS na yun. Mahal baya siya, guys. So ni ana pud akong bana na sige, kung dili ka mo sunod sa mga kuan, sa mga gihatag sa imo sa doktor, ilabi na ka ng mga pagkaon, useless ra ang imong pagpa-check up. So murag nakuan ko, guys, kay katusab na time, mao pud to na time na nagpabalay mi ba. Dayon ang among balay hangtod ron wa pa nahuman. <laughs> Wa pa nahuman kay nakuhaan man sa ako pagpa-check up lagi. So mao to, guys, na akong gisunod tanan mga advice sa doktor. So ingon si doc na tagaan ko niya og tambal, duha to ka klase bali. Kuan to, guys, berberine o Fern D. So kana. So mao to, guys, na after one month, so wag ako gibuhat to, guys, is less ako ng rice dayon. Kuan, guys, kaning ano pa? Less ako ng rice, di mag-oatmeal ako sa buntag. Dayon ang ako snacks is kanang mga apple or mga pipino ana ra. Anang ako is nakon, guys. So tuod man murag effective kaayo to na trabaho nako, guys, kay isa lang ka bulan, after one month ipabalik man ko sa doktor kay i trans na pod kon kumusta na ang treatment niya, nagkuan ba siya kanang ni effect ba. So kaloy sa Dios, ang findings ato, guys, is nalipay jud ko kaayo, guys, sa findings ato sa doktor. Nagkuan, nag-start na og normal balance ang ako hormonal. So wala na ako PCOS, guys. So ang ako pod kaning myoma, nagkagamay siya. So mao to, guys, na padayon gihapon ko sa ako tambal karon sa kuan man to, guys, kanang murag ang ako tambal dala pod siya kuan, lose weight. So padayon gihapon ko sa pagkakaron, guys. Padayon gihapon ko nagtumar. So daghan kayo to resita kay 200 man to kabuok gi kuan ni doc. 200 to kabuok ang gi resita ni doc. So humanon jud na ako, guys, kay sayang man pod. Nasugdan na nako dayon, dili na ko siya humanon. So bahala og medyo mahal, may kamahalan, pero laban lang. Matud pa nga ko sweldo, guys. Naa ra jud diri tanan na butang sa ako pa check up. So mao to, guys, sa mga nangutana sa ako, mao na to ang update. So hinaut na, guys, na kaning makasabot pod mo ug ayaw pod ko ninyo sig pangutana kung ngano wala pa mo'y anak. So kabalo na mo, dili man dili kung kuan mi, guys, kaning ano ba, <laughs> charot, mura nagsisi ba. Bitaw, guys, dili kon Kanang kami ba, dili mi gusto na dili magkaanak. Kung naa pa lang instant baby matud pa, ni-apply na ko ana to, guys, dugay ra, no? So sa mga wala pa anak po diha, guys, dili na lang ta ma-pressure. Ako bitaw, guys, dili na ako mag-pressure pressure oy. Sa una sigo ka pressure, pero karon murag gilis na nako gamay oy, kay pura magyapon ang magkuan, pura gyapon ang masakitan, charot. <laughs> So mao to, guys, na dinhi na lang taman sa ang ako video. So hinagpunta na na ang mga kapareha sa ako na wala pa'y anak, dili ta mo surrender. So iampo lang nato mintin sa Ginoo, sa labaw makagagahom na Dios. Iampo lang nato mintin nga hinatpunta na puhon-puhon kaloy-an ta, matagaan ra gyapon ta. So dinhi ra kan taman. Salamat sa paglantaw. So guys, mag-update lang ko puhon-puhon sa inyo. Bye bye, guys.